Ano po ba ang mga katunayan na ang Biblia ay totoo at karapat-dapat na paniwalaan?
Aba, hindi ba kayo naniniwala dapat niyong igalang ang tatay niyo at nanay niyo? Naniniwala ba kayo ron, kapatid?
Oo.
Ako kasi naniniwala na mabuti na ang anak igalang ang magulang. Naniniwala rin ako na totoo yung sinabi ng Biblia na ang lalaki dapat niyang mahalin ang kanyang asawa. Huwag niyang pagmamalupitan. Naniniwala rin ako na dapat ibigin ng tao ang kanyang kapwa-tao. Ang love your neighbor as yourself. Di ba tama yun? Tama yun.
Okay. So, doon muna po tayo. Tandaan po natin ang topic po uh, ni Ka Eli Soriano, ang uh, paksa po, ano ang mga katunayan na ang Biblia ay totoo at karapat dapat paniwalaan. So, so okay na, doon tayo ng problema. E paano po pag ang Biblia po ay nagtuturo din ng pagkamuhi sa magulang? At sabi pa niya, ibigin mo ang tao, ang lahat ng tao. Ha? Ibigin daw ang tao. Love your enemies, kasama yan sa mga tinuturo ni Ka Eli. Di po ba? Ah, uh, ito muna po ang una. Okay? Ito muna po ang una. Magbabasa po ako ng talata. Una, ito po ay nasa Lucas. Ang talata po ay fourteen. Ang kabanata po ay fourteen. At talatang twenty-six. Kung ang sino man ay lumalapit sa akin, sabi po ni Jesus, Jesus po ang nagsasalita rito ayon sa sumulat nito, kung sino man ang sumulat ng Lucas, kung ang sino man ay lumalapit sa akin at hindi napopoot sa kanyang sariling ama, ina, asawang babae, wife, mga anak, mga kapatid na lalaki, brothers, at mga kapatid na babae, sisters, at maging sa kanyang sariling buhay ay hindi maaring maging alagad ko. Aba, pag lumapit ka pala kay Jesus, ang unang-unang gagawin ng sino man para maging follower ni Jesus Christ, kailangan mamuhi. O kailangan mapuot ka muna. Kanino? Sa tatay mo, sa nanay mo, sa wife mo, asawang babae, sa mga anak mo, sa mga brothers mo. Lahat yun, no? Lahat ng kapatid mo, brothers, no? Ay, mga kapatid na lalaki. At sa mga kapatid mong babae, at sa iyong sarili, dapat mapuot ka muna. In other words, nagtuturo ng pagkamuhi, pagkapuot. Oh. Ito ba pag-ibig sa magulang, uh, Brad Eli? Oh. Hindi po. Agad-agad nagtuturo ng pagkapuot.
Alam mo kapatid, ano, Ang Panginoong Hesus, hindi lang naman isa ang kanyang salita. Marami siyang aral na itinuro sa iba-ibang lugar sa Biblia. Ang aral ni Kristo talaga sa atin, kung tayo mga Kristiyano, iibigin mo ang iyong kapwa. Tapos, iibigin mo pati kaaway. Utos niya yun eh. singko kuwarenta y kuwatro ng Mateo.
Datapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo'y nagsisiusig.
Papanalangin mo pa eh. Iibigin mo, tapos papanalangin mo pa ang kaaway. Eh kung ganon, pati kaaway pinapaibig. Eh magagalit ka ba sa nanay mo, tatay mo, asawa mo, anak mo? Hindi tama yun. Kasi ang sabi ng Biblia, ibigin mo yung kaaway. Ngayon, ang ano utos sa asawa, anong gagawin mo sa asawa mo? Doon sa singko ng Epeso, versikulo twenty-five,
Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa, gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at ibinigay ang kaniyang sarili dahil sa kanya.
iibigin ng lalaki ang kanyang asawa. Gaya naman ni Kristo, inibig niya iglesia. O eh yung magulang mo, anong gagawin mo sa magulang? Doon naman sa Epeso rin, sa sais, versikulo uno.
Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid.
Tatalima ka sa iyong magulang sa Panginoon, sapagkat yun ay matuwid. Ah, tapos sa dos,
Igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako.
ayon, sabi sa Biblia, igagalang mo yung ama't ina mo. Ibig sabihin, ano, si Kristo nagturo sa ating umibig sa Diyos, umibig sa kapwa, umibig sa asawa, magmahal sa magulang, tapos ay uh, sa kapwa-tao, pati sa kaaway. Ngayon, ano ibig sabihin noong fourteen twenty-six ng Lucas? Basahin natin yung fourteen twenty-six.
Kung ang sino mang tao'y pumaparito sa akin at hindi napopoot sa kanyang sariling ama at ina at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, oo, at pati sa kanyang sariling buhay man, ay hindi siya maaaring maging alagad ko.
Yun, yung sinasabi ni Kristo, ano, pati nga sa sarili mong buhay, dapat mapuot ka eh.
Pag hindi mo nagawa yon, hindi ka pwedeng alagad ni Kristo. Ano ibig sabihin niyan, kapatid? Basahin natin ang Mateo ten thirty-four.
Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Hindi ako naparito upang magdala ng kapayapaan, kundi tabak. Sapagkat ako'y naparito upang papag-alitin ang lalaki laban sa kanyang ama, at ang anak na babae laban sa kanyang ina, at ang manugang na babae laban sa kanyang biyanang babae. At ang magiging kaaway ng tao ay ang kanya ring sariling kasangbahay. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin.
Yon, yun pala ang ibig sabihin ng Panginoong Jesus, kapatid. Nagpunta siya rito sa lupa, ang dala-dala niya ay yung tabak. Alam mo kung anong tabak yon. Basahin nga natin sa Mateo uli, yung ten thirty-four, sa Cebuano. Dili kamo magdahom, nga ako mianhi sa pagdala ug pakigdait sa yuta. Wala ako muanhi sa pagdala ug pakigdait, kundili pinuti. Ayon. Kay mianhi ako sa pagbutang pakigbingkil sa tawo batok sa iyang amahan ug sa anak nga babaye batok sa iyang inahan ug sa umagad nga babaye batok sa iyang ugangan nga babaye. Ug ang mga kaaway sa tao mao ang sa iyang kaugalingong panimalay. Ayun. Bakit magkakaroon ng kaaway ang tao dahil kay Kristo? Kasi may dala-dala siyang tabak. Alin ba yung tabak na dala ni Kristo sa lupa? Ang sabi doon sa Epeso, Kapitulo sais, versikulo labing-siyete.
At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos.
Ang tabak ng Espiritu, yung dala-dala ni Kristo, yun ang salita ng Diyos, kapatid. Yung tabak ng Espiritu, yun ang salita ng Diyos. Yung dala-dala ni Kristo sa lupa. Pag tinanggap yun ng isang ama, Tinanggap ng isang ina, pero hindi naman tinanggap nung anak, magkakaroon ng pagkakaiba yung anak at sa magulang. Magiging kaaway nung magulang yung anak nila dahil hindi naman tumanggap yung anak. Hindi rin, halimbawa, hindi naman tumanggap yung magulang, yung magulang magiging kaaway nung anak na tumanggap. Sa mga ganong sitwasyon, sabi ni Kristo, pag iniibig mo pa yung tatay mo higit kay Kristo, hindi ka magiging dapat sa kanya. Sa ganong sitwasyon, halimbawa, tumanggap ka ng aral, yung tatay mo ayaw tanggapin, dapat doon ipakita mo, mas mahal mo si Kristo kaysa sa tatay mo. Hindi ang ibig sabihin nun ay itatakwil mo na ang tatay mo, hindi. Mapopoot ka sa tatay mo spiritually. Tatanggapin mo si Kristo kaysa sa tatay mo. Kasi mas tama si Kristo. Meron kasing ganong magulang eh. May magulang ayaw kay Kristo, pero yung anak niya gusto naman niya kay Kristo. Magkakaroon sila ng difference. At dahil doon sa difference in faith, parang magiging magkaaway yung magbiyanan, o yung magmanugang, o yung mag-ama o mag-ina. Hindi naman na ibig sabihin nun, magagalit ka sa nanay mo, tatay mo. Kailangan lang ibigin mo si Kristo higit sa tatay mo at nanay mo. Ibigin mo si Kristo higit sa asawa mo. Kasi siya ang pangunahing dapat ibigin. Ang Diyos, iibigin ang higit sa lahat. Pero hindi niya sinabing huwag mong ibigin ang tatay mo, nanay mo, ang asawa mo, kasi utos nga niya eh. Pati nga kaaway, pinapaibig niya eh. Doon nagkakamali yung nagbabasa sa Biblia. Hindi nila kinukuha yung konteksto ng sinasabi ni Kristo. Ang konteksto maliwanag. Unang-una, iibigin mo ang Diyos. Ikalawa, ang kapwa mo tao. Pag inuna mo pa yung kapwa mo tao kaysa sa Diyos, nanay, tatay, kapatid, kaibigan, hindi ka magiging dapat kay Kristo. Dapat, in the issue of preference, unahin mo ang, ang Diyos bago ang asawa, ina, ama, kapatid, uunahin mo. Pag inuna mo yung ama, ina, kaysa sa Diyos, mahihiwalay ka sa Diyos, hindi ka maliligtas.
Aba, pag lumapit ka pala kay Jesus, ang unang-unang gagawin ng sino man para maging follower ni Jesus Christ, kailangan mamuhi. Kailangan mapuot ka muna. Kanino? Sa tatay mo, sa nanay mo, sa wife mo, asawang babae, sa mga anak mo, sa mga brothers mo. Lahat yun, no? Lahat ng kapatid mo, brothers, no? Ay, mga kapatid na lalaki. At sa mga kapatid mong babae, at sa iyong sarili, dapat mapuot ka muna. In other words, nagtuturo ng pagkamuhi, pagkapuot.
Oh. Ito ba pag-ibig sa magulang, uh, Brad Eli? Oh. Hindi po. Agad-agad nagtuturo ng pagkapuot.
Alam mo kapatid, ano, ang Panginoong Hesus hindi lang naman isa ang kanyang salita. Marami siyang aral na itinuro sa iba-ibang lugar sa Biblia. Pero hindi niya sinabing huwag mong ibigin ang tatay mo, nanay mo, ang asawa mo, kasi utos nga niya eh. Pati nga kaaway, pinapaibig niya eh. Doon nagkakamali yung nagbabasa sa Biblia. Hindi nila kinukuha yung konteksto ng sinasabi ni Kristo. Ang konteksto, maliwanag. Unang-una, iibigin mo ang Diyos. Ikalawa, ang kapwa mo tao. Pag inuna mo pa yung kapwa mo tao kaysa sa Diyos, nanay, tatay, kapatid, kaibigan, hindi ka magiging dapat kay Kristo.
Dali lang po. Magbabasa rin po ako ng talata. Paano kung may ganito pong talatang nakasulat sa Biblia? Ito po ang problema ngayon. Ewan ko paano sasagutin to. Alam ko naman sasagot kayo. <laughs> Hindi naman po pwedeng hindi. Kaya lang, tao na po ang bahalang magpasya kung ano yung sasagot nyo. Ito po ay nakalagay sa isang talata po ng <clears throat> uh, Ikalawang Juan. Wa, chapter, isang chapter lang naman po yung second Epistles of John. Ang sabi po dito, kung sa inyo'y dumating ang sinuman at hindi dala ang aral na ito, huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay at huwag ninyo siyang batiin, sapagkat ang bumabati sa kanya ay nakikibahagi sa kanyang masasamang gawa. Ano po ang sabi? Ito po ba pag-ibig? Ito po ba pagrespeto ka Eli? Ito ba pag-ibig sa tao? Ito ba paggalang sa tao? Mantakin mo kung sa may, kung may dumating, hindi dala ang aral nito. Anong aral po ito? Kanino lalapat po ito? Kanino aakma po itong salitang ito? Kung hindi dala ang aral na ito, sino man dumating sa inyo na hindi dala ang aral na ito? Kaninong aral po?
Sa ikalawang Korinto onse trese, ganito po ang ating mababasa. Basa.
Sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga magdarayang manggagawa na nangagpapakunwaring mga apostol ni Kristo.
At
At hindi katakataka, sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan.
hindi malaking bagay.
Hindi malaking bagay nga na ang kanyang mga ministro naman ay magpaku, magpakunwari na waring ministro ng katwiran.
Nakita nyo? Kaya hindi po pwedeng sabihin mo agad tama eh. Dahil doon sa paniniwalang naihasik ng ating mga mangangaral o mga pastor na umaakay sa atin. Kaya halimbawa, napaniwala tayong si Kristo'y tao,
Pag kami nagsasalitang si Kristo'y Diyos, galit ka na doon sa nagsasalitang si Kristo'y Diyos. Dahil napaniwala ka si Kristo tao. Kaya, yung damdamin ng pagkakampi-kampi at pagkakabahabahagi, pagkakawatak-watak ng kalooban, hindi po tayo ang may kasalanan nun. Ang may kasalanan nun, yung mga pastor na umakay sa atin, na nagturo sa atin ng maling paniniwala. Gaya po nung mababasa sa ikalawang Pedro, Kapitulo dos at versikulo dos, ganito po ang pahayag doon ng banal na kasulatan. Pakinggan niyo po ito. Sa uno dos uno. Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan na mga bulaang propeta, na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro, na mangagpapasok sa lihim ng mga makakapahamak na mga hidwang pananampalataya. Ang pinanggagalingan po ng hidwa o maling pananampalataya, yung hong mga bulaang propeta. Sila ang wikay magpapasok sa lihim ng makakapahamak na mga hidwang pananampalataya. Eh, eh kasi merong mga bulaang apostol, magdarayang mga manggagawan, sabi ng Biblia, na nagpapakunwaring mga apostol ni Kristo. They are in disguise. Hindi ka basta makakapagtiwalang sila na ngay sa Diyos kasi nakadisguise. At hindi naman ikakatakataka yon, sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay na ang kanyang mga ministro naman, o waring mga ministro ng katwiran. Kaya po, dun sa punto na yon, gusto ko pong gisingin kayo sa paniniwala.